Ganda oh, kasi malinis pa yung ang linis pa ng plansa. Ang gandang kuhanan ng video. Oh.
Sana all.
Ilan bang persona pa kainin mo, Busing?
Nasa mga twenty, twenty.
Ha?
<laughs>
Tagalog lang, hindi tayo marunong. Ha? Hindi, ay, nakarating na tayo kahit saan.
Karating sa Espanya.
Oh, nasa Espanya.
Anuin ko na lang.
Dik dikdikin.
Tigin mo.
Martilyo, kuha ka na martilyo. Papakan daw. Upuan, sabay utot. Ang ganda.
Ganda nga, oh.
Ganda kasi ang linis ng ang linis ng plansa kaya magandang kuhanan ng video.
Hindi kayo ma. Tigin ko na.
Sa
Yan na sana yung primo.
Ha?
sa akin, sa akin lami sa akin lamitad mo itso, lamitad poko.
Ah, kami lagi na rin natin.
Ha? Ano yan?
Mitad mitad.
Talaga, ah?
Oo ah. Oh, binaliktad na. Binaliktad na ni Busing. Oh. Okay, okay. Yan yung sikreto. Talaga lang ha. Yan yung sikreto, oh. Nilalagyan pa ng kiso.
Yung kay M, sin queso, no?
Ah, sing kiso kay M.
Ah, mapapanood natin yan. Ang primo ko. Primo.
Na?
Mapapanood yan buong mundo.
Talaga, ah? Spectacular.
Ingat ka lang, baka yung mga dyan, kalaban natin dyan. Alam na kung nasan ka.
<laughs>
Wala, hindi nila alam dito.
Ah, hindi nila alam.
Wala, ah. Baka magdagsa ang mga tao dito, kuya, ah.
Nang tingnan, oh.
Kung normal mo kami wala ka, wala tamaw.
Nanana.
Ang mo kami wala mo may kanal.
Ah, luto na pag ganyan.
Oo, ah.
Talaga, talaga lang ha.
Yung kay ate saka kay M.
Ah.
Balik. Sin queso. Primo.
Talaga lang ha. El gente no ay.
Voy está bien.
Dios. No, pero yo quiero cebolla cruda, yo no quiero cebolla.
Ah, quiere cebolla. Quiere cebolla.
Tayo, tayo lang kumakain, wala pang tao ah. Ha? Ay, unahan natin sila. Ta para, para pagdating nila, tapos na tayong kumain. Oh, di ba?
Hindi yan kinilaw.
Laki ng hambu laki ng hamburgesa ko.
Demasiado grande.
Na nilambong tapos inihaw.
Tomate rosa.
Sí.
Ayan, si Busing Arnoldo. Ito pa yung isang busing ko. Yan.
Arnold, wala nang, parang walang
Tapos, Judith, saluda al Pilipino. <laughs> Gracias.
Hello.
Hmm.